Late at night when all the world is sleeping.
Kung batang nineties ka, sigurado na paborito mo ang kantang ito na Dreaming of You. Ito ay inirelease noong nineteen ninety-five at kinanta ni Selena. Si Selena ay isa sa mga pinakatanyag at maimpluwensyang Latin artist noong dekada nobenta. Ngunit ang kanyang buhay at karera ay naputol sa maiksing panahon at sa masalimuot na katapusan. Dahil labis siyang nagtiwala sa isang tagahanga na mismong tatapos pala ng kanyang buhay. Ano nga ba ang naging dahilan kung bakit pinatay siya ng kanyang tagahanga? Kung nais mong malaman ang buong kwento patungkol sa pagsibol ni Selena bilang artist at paano siya namatay sa kamay ng kanyang number one fan, halika at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Selena Quintanilla Perez, na tinaguriang Tejano Music Queen, ay isinilang noong April sixteen, nineteen seventy-one sa Lake Jackson, Texas. Siya ay bunso sa tatlong mga anak ni na Abraham Quintanilla Junior, isang dating Mexican-American musician, at Marcela Ofelia Zamora Quintanilla, isa namang Cherokee ancestry. Mga anim na taong gulang pa lamang si Selena, nakitaan na umano siya ng kanyang ama ng potensyal bilang isang mahusay na mang-aawit. Kaya kahit na pinalaki si Selena na nagsasalita ng Ingles, hinikayat siya ng ama na kumanta ng mga Spanish song upang sa ganon madali siyang mahalin ng Latin America at iba pang mga tagapakinig. Sa una, nahirapan man siyang kumanta ng mga Spanish song, kalaunan naman ay naging matatas na siya dito. At noon ngang nineteen eighty, siyam na taong gulang si Selena, nagtayo si Abraham Junior ng isang restaurant sa Lake Jackson na tinawag na Papagayos Restaurant na mayroong banda. Ang banda na ito ay binubuo ng mga anak ni Abraham Junior na sina Selena bilang singer, ang kapatid na si Abraham the third ang tumutugtog ng gitara at si Suzette ang pumapalo ng drums. Sa kasamaang palad, wala pang isang taon nalugi ang restaurant kaya napilitan itong isara ng ama. Samantala, nagpatuloy at nagtapos naman sa pag-aaral si Selena sa American School of Correspondence habang patuloy niyang ginagawa ang pag-awit.
Ngunit sa edad na labing dalawang taong gulang, tumigil na rin siya sa pag-aaral. Dahil nais ng ama na ilaan na lang ni Selena ang kanyang oras sa musika. Upang sa gayon, malaya silang makapaglakbay sa buong bansa kasama ang isang Mexican-American na bandang itinatag ni Abraham Junior na tinawag na Selena y Los Dinos ng singer ay si Selena. Ang bandang ito ay naglilibot sa iba't ibang lugar upang tumugtog sa mga tabing kalsada, kasal, birthday at sa iba't ibang okasyon kapalit ng pera. Hanggang noong nineteen eighty-four, naglabas ang banda ng kanilang unang long play o L P record na pinamagatang Mis Primera Grabaciones sa estilo ng musikang Tejano. At sa pagitan ng nineteen eighty-six at nineteen eighty-eight, lima pang mga album ang sumunod nilang inilabas. Ngunit sadya ang industriya ng musika para kay Selena sa una ay hindi sumang-ayon sa dalaga. Dahil karamihan na sumisikat noong panahon na yun ay ang mga singer na lalaki o grupo ng mga kalalakihan. Gayunpaman noong nineteen eighty-seven nagkaroon ng pagkakataon na makikilala at magiging sikat ng mga awit si Selena. Ito ay matapos niyang manalo ng Tejano Music Award para sa Female Vocalist of the Year. Nang maglaon noong nineteen eighty-nine, ang kanyang talento ay kinilala ng isang music executive mula sa E M I Latin Records. Matapos pumirma ni Selena sa E M I Latin Celino, inilabas ang kanyang self-titled debut album sa parehong taon at nanalo bilang Female Entertainer of the Year noong nineteen ninety sa Tejano Music Awards. Sa parehong taon, sumali sa kanilang banda bilang isang gitarista si Chris Perez, ang mapapangasawa ni Selena. Ang kanilang relasyon ay tinago nila sa ama ni Selena sa takot na baka hadlangan ang kanilang pagmamahalan. Noong November twelve, nineteen ninety, inilabas ni Selena ang kanyang pangalawang album na may titulong Ven Conmigo, na ang ibig sabihin sa Ingles ay Come With Me. At ang kanyang Baile Esta Cumbia ay isang napakalaking hit sa Mexico na itinuturing na isa sa kanyang pinakamalawak at pinakamahusay na mga kanta, na kung saan ang album na ito ay naging gold pagkalipas ng isang taon na nagbenta ng higit fifty thousand unit. At ngayon ay certified triple platinum na may higit sa one hundred eighty thousand na naibenta na lalong nagpatunay ng kanyang pagsikat bilang isang singer. Noong nineteen ninety-one, nakilala ni Selena si Yolanda Saldivar. Si Yolanda ay pinanganak noong September nineteen, nineteen sixty sa San Antonio, Texas. Siya ay isa sa pitong mga anak ni na Frank at Juanita Saldivar. Ang buong pamilya ay naninirahan sa maliit na bahay sa pangangalaga at paggabay ng kanyang ina habang nagtatrabaho naman ang kanyang ama bilang waiter sa isang Mexican restaurant.
Si Yolanda ay nag-aral ng elementarya sa Edgewood School District at pumasok ng high school sa Kennedy High School na kalaunan, lumipat siya sa McCollum High School at doon na rin nagtapos noong nineteen seventy-nine. Matapos makapagtapos ng high school, nagpatuloy siyang mag-aral ng kolehiyo sa University of Texas upang mag-aral ng nursing. Katulad ng high school, lumipat muli siya ng ibang paaralan at ito ay sa Palo Alto College upang dito na magtapos ng pag-aaral. Makalipas ang maraming taon ng pag-aaral mula elementarya hanggang kolehiyo at nang nakapasa ng nursing exam, sa wakas, makakapagtrabaho na si Yolanda bilang isang nurse sa isang medical center. Inilarawan si Yolanda ng kanyang mga katrabaho bilang isang dedikadong health worker. Sa unang taon ng kanyang pagtatrabaho bilang nurse, ang kinikita niya sa bawat taon ay naging sapat para sa kanya, na kung minsan nakakapagbigay pa siya sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Ngunit nagbago ang lahat nang inampon niya ang kanyang mga pamangkin. Bagaman hindi binanggit ang dahilan ng kanyang pag-ampon sa mga ito, itinuring at minahal niya ang mga pamangkin bilang kanyang mga tunay na anak. Subalit ang pag-aalaga sa mga bata ay hindi naging madali para kay Yolanda, lalong-lalo na sa pinansyal na aspeto. Sa panahong ito, napilitang lumipat ng ibang ospital si Yolanda, sa ospital na maaari siyang sumahod na sapat sa kanilang pangangailangan. At ito na nga ay sa Saint Luke's Lutheran Hospital na siya ay nanatiling nagtatrabaho bilang isang nurse. Katulad ng aking nabanggit, nakilala ni Selena si Yolanda noong nineteen ninety-one nang dumalo ito sa live concert ni Selena sa San Antonio. Nung mga oras na yon, nakakuha ng ideya si Yolanda upang magsimula ng isang Selena fan club sa lugar ng San Antonio para ipromote ang singer. Kaya sinubukan ni Yolanda na makipag-ugnayan kay Abraham Junior para imungkahi ang kanyang ideya. Sa labing limang mensaheng ipinadala ni Yolanda kay Abraham, sa wakas nakipag-ugnayan na sa kanya si Abraham para talakayin ang kanyang ideya sa pagsisimula ng isang fan club. At matapos magkita ng personal ang dalawa, inaprubahan ni Abraham ang kanyang ideya at binigyan siya ng pahintulot na magpatuloy. Naging founder at acting president na nga ng Selena Fan Club sa San Antonio si Yolanda noong June nineteen ninety-one. Bilang pangulo, siya ang may responsable para sa mga benepisyo ng pagiging miyembro at nangongolekta ng twenty-two dollars bilang kapalit ng mga produktong ipinopromote ni Selena. Ang ilan dito ay isang t-shirt na may pangalan ng singer, mga exclusive interview kay Selena y Los Dinos, isang fact sheet tungkol sa banda at mga notification ng mga paparating na concert. At ang mga nalilikom mula sa fan club ay ibinibigay sa mga charity work. Noong una, ang kapatid ni Selena na si Suzette ang naging contact person sa pagitan ni Yolanda at ng pamilya Quintanilla.
Kaya hindi magkakilala o nagkakausap man lang sina Selena at Yolanda. Hanggang noong December nineteen ninety-one, nagkaroon ng pagkakataon na magkakilala ang dalawa, na kalaunan naging matalik na magkaibigan sila at nagkaroon na nga ng tiwala ang buong pamilya sa kanya. Lalong ipinakita ni Yolanda ang kanyang katapatan at pagpupursigi, kaya nga tinugurian siyang bilang pinakamahusay na assistant. Maliban dito, binigay ni Yolanda ang kanyang buong oras sa pagpapatakbo ng Selena Fan Club. Bagaman mas mababa ang kinikita niya kaysa sa kanyang trabaho, mas pinili niyang iwan ang kanyang karera bilang isang nurse. Samantala sa hindi inaasahan, nakita ni Suzette ang pagiging sweet ni na Selena at Chris at agad niyang isinumbong ito sa ama. Dahil sa galit ni Abraham, pinaalis niya sa banda si Chris. Ngunit kalaunan sa kabila ng naramdamang galit, nanaig pa rin ang pagmamahal ng ama sa anak. Para sa ikasisiya ng anak, ibinalik si Chris sa banda upang maging maayos na ang lahat. At noong nineteen ninety-two, ikinasal sina Chris at Selena. Sa patuloy ng pagdating ng mga biyaya kay Selena, inilabas naman niya ang kanyang pangatlong album na may pamagat na Entre a Mi Mundo. Ito ay naging breakout album niya lalo na sa Mexico. Dahil si Selena ang naging kauna-unahang singer na babae na nakapagbenta ng mahigit three hundred thousand na kopya ng album. At noong sumunod na taon, nanalo ang kanyang album sa Grammy para sa Best Mexican-American Album bilang Album of the Year sa Billboard Latin Music Awards. Noong March twenty-two, nineteen ninety-four, inilabas naman niya ang kanyang ikaapat na album na may pamagat na Amor Prohibido o sa English ay Forbidden Love, na naging isa sa pinakamabentang Latin album sa U S na dinala ang genre ng Tejanos. Kaya dahil dito, pinarangalan siya bilang Tejano Music Queen. Sa parehong taon, naging isang icon para sa mga kabataang Hispanic na babae si Selena, na kung saan napakinabangan niya ang kanyang katanyagan sa pamamagitan ng pagbubukas ng isang butik na tinatawag na Selena et cetera. Nakalaunan, nagsimula na rin siyang magdisenyo ng kanyang sariling clothing line. Sa pagkakataon na yon, dahil sa tagumpay ng fan club na ginawa ni Yolanda, ipinagkatiwala ni Selena kay Yolanda ang kanyang butik bilang isang manager dito. Ngunit lumipas sa mga panahon, nagsimulang magkaproblema sa butik. Sa pagkakataon na yon, sinabi ng mga empleyado kay Selena na doble kara umano si Yolanda. Dahil sa tuwing kaharap ni Yolanda si Selena, nagiging mabait ito. Ngunit kapag ito ay wala na, lumalabas ang tunay na ugali nito. Sa kabila ng mga naririnig, hindi ito pinansin ng singer. Gayunpaman, ang ama niyang si Abraham ang nagsiyasat patungkol sa mga reklamo. Ngunit hindi simpleng reklamo lamang ang malalaman ni Abraham.
Dahil sa kanyang pagsisiyasat, lumalabas na noong December nineteen ninety-four na wala ng pondo ang butik ni Selena para sa pambayad sa bills. Dagdag pa ang pag-unti ng mga empleyado na mula forty-eight bumaba ito ng fourteen, nang ilan dito ay pinatalsik ni Yolanda dahil hindi niya ito mga gusto. Dahil sa mga natuklasan, binantaan ni Abraham si Yolanda na kung hindi nito maibibigay ang mga account records sa negosyo, magsusumbong ito sa mga pulis. Kasabay nito, sinabihan din ni Abraham ang anak na pupunta siya sa pulis upang alamin ang maaari nilang gawin sa ginawa ni Yolanda sa kanilang negosyo at nakiusap na huwag makikipagkita muna kay Yolanda. Ngunit nabigo ang ama dahil hindi nakinig si Selena at nakipagkita ito kay Yolanda sa pag-aakalang makakausap niya ng maayos ang assistant. Noong March thirty-one, nineteen ninety-five, bumalik sila sa motel kung saan muling hiningi ni Selena ang mga record. Ngunit sa pag-aakalang dokumento ang ilalabas ni Yolanda sa dala niyang bag, ang inilabas nito ay isang thirty-eight Taurus Model eighty-five revolver. Pagkatapos, agad na itinutok ito kay Selena. Bagaman sinubukan ni Selena na tumakas, ngunit nabaril na siya ni Yolanda ng isang beses sa likod na ikinaputol ng kanyang isang ugat. Kaya kritikal na nasugatan ng singer habang tumatakbo siya patungo sa lobby para humingi ng tulong. Nang makarating sa lobby, bumagsak si Selena sa sahig habang tinatawagan ng clerk ang nine one one. Maririnig pa sa linya na nabanggit pa ni Selena ang pangalan ni Yolanda, ang taong bumaril sa kanya.
It's another lady, that's all I know. We're trying to find out. Annette, okay, okay, and this lady's about forty years old? twenty. twenty, okay. Yolanda? She's a suspect? Okay, ma'am. Thank you.
Nang dumating ang ambulansya, agad na dinala si Selena sa ospital. Ngunit ng oras ng one oh five p m, nadeklara na ring patay si Selena dahil sa labis na pagkawala ng dugo. Bagaman sinubukan ni Yolanda na makatakas, sa kabutihang palad nahuli rin siya ng mga pulis. Sa korte, matapos maibigay ang ilang ebidensya at mailatag ang mga salaysay ng magkabilang panig, sa loob lang ng tatlong araw na deliberasyon, nahatulan ng guilty si Yolanda. Kaya noong October twenty-six, nineteen ninety-five, si Yolanda ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong para sa first-degree murder na walang posibilidad na makakuha ng parol sa loob ng tatlumpung taon. Ang hatol na ito ay pinakamataas na sentensya sa pagkakakulong na pinapayagan sa estado ng Texas. Noong November twenty-two, nineteen ninety-five, inilipat si Yolanda sa Gatesville Unit na kilala ngayon bilang Christina Melton Crane Unit. Sa kasalukuyan, si Yolanda ay nananatiling nakakulong sa bilangguan ng Mountain View ng Gatesville, kung saan siya ay magiging karapat-dapat na magkaroon ng kanyang unang parole meeting sa March thirty, twenty twenty-five.
Samantala, noong April three, nineteen ninety-five, six hundred guests, karamihan ay mga miyembro ng pamilya, ang dumalo sa libing ni Selena sa Seaside Memorial Park sa Corpus Christi, Texas, na nai-broadcast ng live ng isang istasyon ng radyo ng Corpus Christi at San Antonio nang walang pahintulot ng kanyang pamilya. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Elsie Duloy Lanzo at ang kanyang mga friends na sina Fe Marie Mediano, Annalie Magbanua from Taiwan, Marcus Marvy from Romania, at Angel Morawe from Japan. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Selena Quintanilla Perez. Ako po si G. Maraming salamat.